Hello guys, this is Arch Neil Gaming. At sa video na ito, kukunin natin ang Zodiac skin ni Badang Leo. Ngayon, meron tayong discount na thirty percent sa mga draws. So, ganito ang best time na mag-draw kayo sa mga Zodiac skins. So, mula twenty magiging fourteen kada draw. So, meron tayong twenty-six points. At meron tayong one thousand seventy-six Crystal of Aurora. So, tingnan natin kailan magastos natin guys. Draw five tayo. Okay, five more. So, dapat tinitignan ko kailan ano tinataas, no? forty-six na guys. From forty-six, fifty-six, ten. Maganda yun. Tigda dalawa kada bunot. sixty-three. Pito lang tinaas. seventy-six. Di mo lang tinaas nun. Grabe, malas. Siguro abot naman yung one thousand natin, no? Na C O A. eighty-six. May potion, nice one. ninety-three. So, tap-tap na natin guys. Sana makuha natin to. So, ten times through na to. Kulang pa. Grabe, lala. Single draw na lang guys. Feeling ko di pa rin makukuha yan. two points. Grabe, no? Ang lala mo. Ang lala mo, Moonton. So, ginagas natin ng ano, eight hundred. Less than eight hundred. Sa La Aurora. Hindi pa binigay yun, no?
The power of Leo is within my hands.
four hundred collection points. Yung maganda dito guys, nire-revamp na ni Moonton yung mga Zodiac skin, kaya mas maganda na effects niyan. Ang gusto ko dito guys, kapag nag-ultimate ka, may lalabas na Leon sa ulo niya. Katulad ng mga ibang Zodiac skins, lumalabas yung Zodiac sign sa ano, pag nag-ultimate o kaya ibang skill. So yun na lang guys. Ganda oh. Ganda ng ultimate na to. five hundred seventy-eight skin sa aking second account. So yun na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.